0, 1,
Ate Grace, kanina to tayo.
0, 0, 0, 1, 0, 8, 0.
Ano yun? Uy,
1, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 8, 6.
Nagkaroon ka na sa bahay.
Ikaw yung nangaway?
Yan si, ano, si, pangalan. Ang pangalan niya, Maymay?
Oh, 99 na. 99 na.
Ay, wala. Kulang ng isa.
1,
Ayos. Ang galing.
3,
Ito yung ano, ito yung birthday ng aking apo.
3.
So first birthday dito sa bahay ng apo ko. Kaya napakaswerte talaga. So, maraming salamat po at tangkilikin niyo po ang aking YouTube channel. Good.